Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril twenty-five, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsikat ng araw ngayong Sabado, Abril twenty-five, mararamdaman mo ang isang malumanay na hatak sa iyong puso na magpapaalala sa iyo ng iyong likas na karisma at malasakit sa ibang tao. Ang impluwensya ng buwan sa Aries ay nagpapalakas ng iyong mapagmalasakit na kalikasan, na nag-udyok sa iyo na maging matapang sa iyong mga iniisip at kilos. Yakapin mo ang sariwang hangin sa paligid mo, hayaang punuin nito ang iyong mga baga at magsilbing inspirasyon para sa iyong espiritu. Ang hangin na ito ay nagdadala ng bagong sigla at lakas, na nag-udyok sa iyong puso na magpatawad, magbigay, at magsimula ng mga bagong hakbang sa iyong buhay. Sa bawat hinga, muling buhayin ang iyong mga pangarap at layunin. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magmuni-muni at magpatahimik ng iyong isipan. Ang mga ilusyon na matagal nang nanatili sa dilim ng iyong isipan ay may kakayahang magbago at maging isang makulay na realidad. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong intuisyon, matutulungan ka nitong mapagtagumpayan ang mga kalituhan sa iyong isipan at tuklasin ang mga landas na hindi mo pa nakita. Kung minsan, ang mga hindi inaasahang pagkakataon ay nagmumula sa mga hindi klarong ideya, at ngayon ay may pagkakataon kang magsimula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Huwag matakot magtangkang maglakbay sa mga hindi pa nararating na pook, dahil ang iyong likas na kakayahan sa pakiramdam ng mga bagay ay magiging iyong gabay sa bawat hakbang na gagawin mo. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay, magkakaroon ka ng higit na kamalayan sa iyong mga desisyon at kung paano ito makakaapekto sa iyong buhay at sa mga tao sa paligid mo. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maglaan ng sandali upang mag-isip at mag-reflect sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang mga impulsibong hakbang na nagmumula sa impluwensya ng buwan sa Aries ay maaaring magtulak sa iyo na gumawa ng mga desisyon ng mabilis. Ngunit sa halip na magpadala sa unang nararamdaman, maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga posibleng kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Huwag hayaang ang mga damdamin ng kagalakan o takot ang magdikta ng iyong desisyon. Sa halip, magsagawa ng isang malalim na pagsusuri sa kung ano ang makikinabang at makakabuti hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong malasakit at kabutihang loob ay nagsisilbing iyong gabay sa mga panahong ikaw ay napipilitan magdesisyon, kaya't isaisip mo ang kabutihang maaaring maidulot ng bawat hakbang na gagawin mo. Habang ikaw ay nakikipag-ugnayan sa mundo sa iyong paligid, alalahanin na ang enerhiya ng araw na ito ay may kakayahang magbukas ng mas malalim na ugnayan sa ibang tao.
Hayaan mong ang iyong likas na empatya ay dumaloy, at hayaan ang iyong mga koneksyon sa iba na maging makulay at makabuluhan. Sa mga simpleng pag-uusap at pagmumuni-muni, makikita mong unti-unting bubukas ang mga bagong pinto para sa personal na paglago at mas magaan na pag-unawa sa iyong mga pangarap. Ang pagpapalakas ng mga ugnayan at ang pagbabahagi ng iyong mga ideya ay magdudulot ng kasiyahan at makikinabang ka mula sa mga ibinubukas nitong oportunidad. Huwag kalimutang maglaan ng oras upang huminga at magpahinga, dahil ito ay makakatulong upang linisin ang iyong isipan at bigyan ka ng espasyo upang magmuni-muni. Kung may mga takot o alinlangan sa iyong isipan, magtiwala sa iyong kakayahan na malampasan ang mga ito. Ang iyong matalim na intuisyon ay magbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay ang lilac, isang kulay na nagdudulot ng kapayapaan at balanse. Ang lilac ay nagsusimbolo ng iyong espiritual na koneksyon at ang iyong kakayahang makahanap ng inner peace. Ang maswerteng numero ay anim at pitong, kaya't tandaan ang mga numerong ito sa bawat hakbang na gagawin mo. Ang mga numero ay may espesyal na kahulugan sa mga desisyon at aksyon na iyong tatahakin, kaya't gamitin ang mga ito bilang gabay sa mga hakbang na kinakailangan mong gawin. Ang maswerteng gawain sa araw na ito ay ang magsimula ng isang proyekto na tumutok sa iyong personal na pag-unlad at mga pangarap. Ang anumang hakbang na iyong gagawin upang matutunan ang mga bagong bagay at palalimin ang iyong kaalaman ay magdadala ng magagandang oportunidad. Maaari ka ring maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga tao na may malasakit sa iyo at magbahagi ng mga ideya na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin kung ano ang iyong mga natutunan at paano ito nakakatulong sa iyong paglago bilang tao. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, bawat desisyon na iyong ginawa, at bawat koneksyon na iyong naitatag ay isang hakbang patungo sa mas matibay na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Huwag kalimutan na ang tunay na layunin ay hindi lamang matamo ang mga material na bagay o makuha ang mga pangarap, kundi ang maging masaya at kontento sa bawat sandali ng iyong buhay. Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay, at magpatuloy na maglakbay patungo sa mas maganda at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.